Overlooking. Dito na naman kami. Naglakad-lakad lang po. Kay pampahilis ng mga taba. Kutas. Oh, nakaabot na rin dito. Oh, grabe. Ganda ng view. Hanggang dito lang po ang ginawang karsada. Ito lang. May dadaan, may dadaanan dito. Tingnan natin kung ano ang nandyan po. First time po namin magpunta dito eh. Anong matatanaw natin? Wow! Ang ganda. Ang ganda. Oh. Hanggang doon. Oh. Oh, kaya pala ang daming pumupunta dito. Nagjo-jogging. Di kaya namamasyal. Daming mga buildings. Ang tataas ng mga buildings dito. Sa Cebu po yan. Cebu City po yan. Yan po. Yan po. Nakikita dito ang C C L E X. Ayan, C C L E X. Papuntang Cordova. Yan. Yun. Wow. Good morning, Haring Araw. Lumabas ka na po para maliwanagan na ang buong mundo. Good morning, everyone. Happy Thursday po sa inyo lahat. God bless. Maglalakad-lakad muna tayo dito. Kay first time na mo pumunta dito ay maglakad. Tanaw-tanaw sa kabungturan. Sobrang ganda dito. Kanindot og view diri mga guys, oy. Nam na nindot kay nga view diri mga guys. Ah! Wow. Wow, nindot. Wow.